Yon, busy-busy si Doc. What up, what up, guys? Bumisita nga pala tayo ng Jurix ngayon para puntahan si Doc Cris. Papacheck kasi natin yung bike natin bago tayo bumiyahe ng Tagaytay. Bumababa kasi yung seat post nito sa tuwing bumabiyahe tayo at meron din tayo nararamdaman na konting alog kapag ka pumepreno. So tara, let's go!
Cable tie. Wala na yung ano, alog sa gitna. Uga na lang. <laughs> Wala talaga sa ayos kausap. Alogin mo nga, alogin mo nga.
Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Oh, wala na, oh.
Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, ba't adan?
Buti inalog mo. Salamat, tay. Oh, shout out. <laughs> Kuya Larry. Thank you. Sige po. <laughs> Bagong pasyente na naman. Dok, ano sakit niyan? Papalit ng sapatos. <laughs> Bakit to? Bakit? Pudpud na yung paa. <laughs> Papalit ng sapatos kasi pudpud na yung paa. <laughs>
Wow! Ang sarap ng dating.
Ito nga pala yung kinuha natin ng seat post, Sagmit Hornet 30.9. Tapos kumuha na rin tayo ng Enli na handle grip para kay Tito Dan.
Tama din. Kung mag-upgrade ka ng GRX, huwag ka na mag 1 by, mag 2 by ka na, no? Para kahit naka 1 by ka ngayon, pag dumating yung time na makurso na daan mo mag 2 by, 2 by ka pa rin, no? Para hindi ka gastos ng gastos, upgrade ng upgrade. Tama naman, isang gastos lang. Ayun. Ang mga payo ng legendary.
Pinalitan nga pala natin yung seat post na nakakabit dito kasi maliit. 30.4 yung stock na nakakabit dito, yung dahilan kaya bumabagsak at kumakalog to.
You know, you know, mag-rides kami.
Uwi na! Last customer na tayo nila Doc Cris, kaya tara, sabayan na natin sila pumadyak pa uwi.
Ride to home.
Let's go!
You know, Jurix. Sakto, ganda ng ano ah. Uniform ah. Okay kayo. <laughs> O paano, uwi na tayo. Ciao!